Mga naglalaro, ang mga batang bulinggit. Ano yung ano nyo na yan, hinukay nyo na yan, ano yan? Anong gagawin nyo dyan?
Swimming pool.
Swimming pool? Hmm, sige. <clears throat> Ayan, puro buhangin na kayo, oh. Hmm. Puro buhangin na yan, ah. Sige, pala, paanohin nyo pa. O, ito naman tong isa ko. Isa kong binata. Mm, binatang gwapo.
Gagawa ng upuan.
Gumagawa ng upuan daw.
Dito ka sa pwesto mo.
Yan, upuan daw yan.
Upuan, hindi naman yung upuan.
Uy, ano yan?
Banyo.
Ha?
Banyo. Banyo.
Anong bagyo? Wala dito yung bagyo. Malayo yun. O, bilis na. Ano yan? Ang galing naman. Ang galing naman ang ginawa mong upuan. May sandalan pa. Diba? Galing ah.
Gagawa tayo swimming pool papalamig.
Hmm. Hindi yan gaano. Ah, puro tubig na. Wala rin. Ano nang ginagawa mo?
Dili!
Oh, ang liit.
Ano?
Kahit ikaw hindi kasya.
Lego ako.
Oh, hindi ka rin kasya dyan, Bibang. Paanuhin mo pa. Palakihin mo pa. Ito nga upuan ni kuya mo, oh. Oh, di ba? Ang galing ni kuya gumawa ng upuan, may sandalan pa, oh. Hmm.
Upo ako. Upo mo.
Hmm.
Ay,
Tara na.
liligo pa kami.
Maliligo pa kayo?
Ma! Dito kami. Maliligo pa ako.
Naliligo ka pa? Bilisan mo na. Nasira na yan dyan.
Meron.
Wala, hindi matibay. Hindi matibay yung pagkagawa. Hmm. Mainit na.
Ma!
O, bilis na. Doon na. Tama na yan. Tara na. Tama na yan.
Uwi na kami. Oh, dyan dyan. Ulitin mo nga. Nagbanlaw ka na. Yung kamay mo, maghugas na muna doon.
Ma!
Oh.
Ligo.
Bilis na. Doon na. Yan na si Bibang, naglalakad. Gusto pa niyang maligo. Oo, oh, oh.
Ano?
At ang init. Iwan mo nga yan dyan. Iiwan mo.
Mga na.
Anong gagawin mo niyan doon sa bahay? Nagbitbit ka pa ng ano eh.
Rito.
Nagbitbit ka pa ng basura. Iwan mo na yan.
Gilid ko mo. Ay, tumba. Kuan mo.
Doon oh.
Abulang.
Oh. Bilis bomba.
Okay na yung kanina.
Yan, naliligo na sila. Kasi, uy. May taga ano, igib yung isa naman no, taga buhos. Mm. Binabawasan yung ano.
Nga.